Maayong buntag mga kapamilya, Father Ernald po mula sa Jesuit Mission District ng Bukidnon. Saluhan niyo po muna ako tayo magkapet, pandasal. Napakadali po ang magbuhat ng sariling bangko, ang magyabang ika nga. Hindi ba't napapansin natin yan sa ating mga kwentuhan? Tiyak na mahanginan ng iba nating mga kausap kung ang lahat na lang ng ibinibida natin ay ang ating sarili. Ibahin natin ang ating Panginoong Hesus. Sa ating ebanghelyo ngayong araw pong ito, kahit na kayang-kaya na niyang magmalaki at ipangalandakan kung sino nga ba siya, ang Mesiyas na hinihintay ng lahat, hindi niya po ito ginawa. Sa halip, pinalalahanan niya ang mga tao na makinig sa pagsaksi ni Juan Bautista patungkol sa kanya. Hindi niya kailangang magyabang at magmalaki pa. Sapat na kung ano ang sinasabi ng iba at ang pinapakita niya para mapatunayan ng mga tao kung sino nga ba talaga siya. Maganda pong paalala ito sa atin, lalo na ngayong panahon ng Kwaresma. Harinawa, tayo rin ay maging mapagkumbaba. Sabi nga po sa libro sa Kawikaan, hayaan mong iba ang sa iyo'y pumuri at ang sariling bangko'y huwag mong buhatin. Ako po muli, si Father Ernald na nagpapaalalang, every morning is a blessing.